May pamilya dito.
Hindi. Hindi.
Tatanong ko na kay Gwapo.
Ay, alam mo na tama driver.
Ha? Alam niyo na?
Alam mo na.
Ano alam mo na?
Alam mo na <laughs> yung
Boss! Saan ba yung Sampaguita Street? Diretso po. Salamat, sir. No problem.
Videoan ko yung lugar ni tatay.
Ano nga, nung Biyernes, nasa Ayala ako, te. Ayala Makati.
Pumunta ka sa Ayala, Makati.
Nagigimik. Oo, nagigimik yung bus ko doon, yung mga bar.
Bakit?
Ano,
Sampaguita Street.
sabi, bawal dito. Bawal sa amin yun. Binibigyan lang kami ng ano, pagkain sa barko. Ano, hindi naman gano'n. Bawal sa amin.
Oo, basta tabi ng Bambang yun. Tabi ng Bambang.
Bawal sa amin.
Yung bahay.
Kaya, may bambang dyan, may bambang. Pagilid. May bambang dyan eh. Kanan tayo, kakaliwa tayo dyan.
Kakaliwa.
Eh, malalaki eh.
Oo, ito na nga yun. O, sige.
O, tatawid pa tayo ng tulay.
Dito na, dito na, hindi, dito na. Dito na, yun na, nalagpasan niya yung bahay.
Tara. Ayun, o, tamo.
Oo.
Parang tama pala mga ano ni ate, oh.
Nalagpasan na yung bahay. Ito yung palatandaan ko kasi. Ayan yung bahay, oh, ayan, oh.
Ere po, ere po.
Oh, ito. Oh, dito na kami, bossing. Ito na yung bahay niya. Wait lang, ah, mamaya kakatok. Ay, salamat, bossing, ah.
Ano ba?
O, magbabay ka muna. Vlog kita. <laughs> Hinatid kami.
Ano po? 120 po.
Ha? Nanay, hindi sumasagot si tatay. Sabi na nga ba, eh, pasensya na kayo na yan, ang istorbo kami. Ito yung bahay ni tatay, oh.
Wala kang 20 tayo.
Pasensya na kayo na ya. Biglaan lang tong ano namin. Kasi may pupuntahan kami, hindi natuloy. Kaya dito na ito yung may bahay ni Tatay Sulpicio Keskisan. <laughs> Ito, andito na kami, guys. Ah, thank you. Thank you, bossing, sa paghatid. Salamat po.
Kasama tayo.
<laughs>
Hello po.
Ayan, nandito na kami, guys. Thanks for watching.